Sa rampa.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Apo, may isa na namang pasabog at siguradong gigimbal sa lahat, lalong-lalo na dito kay Dr. RJ Tanyag. Nagkita naman muli at nagkasalubong nga ni Apo itong si Zoe at kung ano namang salita ang sinasabi nito. At sinabi niya pa kay Apo na sinungaling daw itong matanda at gusto lang ng pera kung kaya't kung ano-ano yung mga pinagsasabi nito. Pero dito sinabi ni Apo, hindi ka anak ni Dr. RJ Tanyag. Si Analyn lang ang tunay na anak. Hindi kayo magkapatid ni Analyn. Dito as mas lalo pang lumaki ang mata ni Zoe kung paano nga nalaman ni Apo ang kaniyang sikreto. Tumingin-tingin pa nga siya sa paligid, baka nga may makarinig sa kanila at maniwala nga. Dito ay mabilis niya na ngang hinablot sa kamay itong si Apo at dinala sa isang tabi kung saan walang makakarinig at makakakita sa kanila. Ayon pa kay Zoe, tutulungan kita, gagamutin kita dito kapalit ng pananahimik mo. Huwag na huwag mong sasabihin kung ano ang nilalaman mo dahil hindi mo alam kung ano ang maaaring mangyari sa'yo. At hindi totoo yan yung pinagsasabay mo. Ako ang anak ni Daddy RJ at walang makakapagbago nun. Magkapatid kami ni Analyn sa tatay lamang. Kaya huwag kang gumawa ng kwento na hindi naman kapakapaniwala at nakakapang-init ka ng ulo. Pero itong si Apo, mas matapang na sinagot si Zoe. Hindi ako nagkakamali at hindi ako nagsisinungaling kahit kailan. Kahit aminin mo man o hindi, alam mo sa sarili mo na totoo yung mga sinasabi ko. Hindi ikaw ang totoong anak ni Dr. RJ Tanyag. Hindi kayo magkapatid ni Analyn. At kilala ko ang papa mo. Isa ring doktor kung saan ay bunga ka ng pagkakamali ng nanay at ng tunay mong ama. Dito mas nagulantang pa si Zoe nang bigla na lamang sumulpot itong si Analyn kasama nga si Dr. RJ Tanyag. Hindi niya alam kung ano yung gagawin niya sa takot. Baka nga may sasabihin na naman itong si Apo na hindi kaaya-aya at baka mabuko na nga siya. Pero dito ay hindi niya na mapigilan itong si Apo. At sinabi niya kay Analyn, Ikaw lang ang nag-iisang anak ni Dr. Tanyag. Makinig ka, Dr. RJ Tanyag. Isa sa mga anak mo ay hindi mo tunay na anak. Isa lang yung anak mo at yung isa ay nagpapanggap lamang kahit alam niya na hindi mo siya tunay na anak, pero palagi mo pa rin siyang niloloko. Isipin mo at ilagay mo sa puso mo na yung pumatay sa papa mo ay malapit sa puso ng papa mo. Kilalang kilala nyo at nakakasama nyo lagi ang totoong pumatay sa lolo mo Analyn at sa papa mo Dr. RJ Tanyag. Kaya kailangang maging handa kayo dahil meron pa silang gagawin na hindi kaaya-aya laban sa inyo. Dapat maging mamamatiyag kayo at laging mag-iingat dahil napakarami ng kalaban nyo. Hindi nyo alam, nagkukunwari lamang itong mabait. Pero ang hindi nyo alam, may pinaplano na palang hindi maganda laban sa inyo. Dito nga ay napapaisip itong si Analyn at si Dr. RJ Tanyag at tumingin nga sila kay Zoe. Pero ayon kay Zoe, huwag kayong maniwala sa kanya, Dad. Analyn, hindi totoo yung pinagsasabi niya. Kung ano-ano lang yung pinagsasabi niya dahil may sira siya sa utak. May sakit yung utak niya at kailangang operahan. Kaya kung ano-ano na lang yung pumapasok sa isipan niya at kung ano-ano na lang kasinungalingan ang lumalabas sa bibig niya. Huwag na huwag kayong maniniwala dahil katulad nilang mga tao, pera lang ang habol nila kung kaya't gumagawa ng kwento. Pero ayon nga kay Dr. RJ Tanyag, Apo, sabihin mo sa akin kung sino ang pumatay sa papa ko. Sabihin mo sa akin ngayon din kung sino nga ba ang totoong kriminal na nagpahirap at na pumatay sa tatay ko. Magbabayad siya ng malaki at hinding-hindi siya makakalabas pa ng buhay sa kulungan. Gagawin ko ang lahat, mapanagot na lamang ang kanyang kasalanan. Pero itong si Apo, dumating na nga ang kanyang apo kung kaya't hindi na niya nasagot ang tanong ni Dr. RJ Tanyag. Samantala naman itong si Zoe ay nabunutan na ng tinik nang umalis na nga itong si Apo. Ayon pa nga kay Zoe, Dad, huwag mo nang pansinin yung mga tao na yon dahil alam mo naman yung mga matatanda kung ano-ano na lang yung mga sinasabi nila, kung ano-ano na lang pumapasok sa isipan nila, yun ang pinapaniwalaan nila. Kaya huwag kayong maniwala. At ikaw, Analyn, kung ano yung sasabihin ng matandang yun, huwag na huwag kang maniniwala dahil pinapaikot lamang tayo at gusto lang nila humanap ng pera. Gusto nilang makakita ng pera nang sa ganun ay meron silang pangtustos. Saka kanilang katribo. Pero si Analyn ay pinagtagpi-tagpi niya nga ang kanyang nalaman dito kay Apo at dito niya gustong malaman kung totoo nga ba yung sinasabi nito, lalo't lalo na nung sinabi nito na si Zoe ay may dugo nga yung kamay nito at may pinatay na daw na malapit sa kanyang puso. Kaya ito ang dapat tuklasan nga or tuklasin nga ni Analyn sa lalong madaling panahon. At kung sakali man na totoo nga ang kanyang hinala, hinding-hindi niya mapapatawad si Zoe sa ginawa nito sa kanyang Lolo Pepe.